Natapos na naman ang ating buong maghapon. Ngayon ay araw ng Tuesday, kahapon lang i-Monday. Ang bilis ng araw, guys. At very thankful po talaga ako kay God kasi lagi niya tayong binibless kahit na hindi man ganun kabongga yung ating buhay, yung ating daily lifestyle, di ba? At least walang sakit ang ating buong pamilya. Yun lang yung lagi kong pinagpipray kay God na kahit na mahirap ang buhay, basta walang sakit ang pamilya natin, masaya na tayo, guys. Kita nyo nga putik na putik ang ating daan. Kahit saan tayo pumunta, hinahabol tayo ng putik, <laughs> guys. Hindi po kasi ako umuwi kaninang tanghali kasi nga po umulan. So nakakatamad naman lumabas ng building pagka ganyang umuulan, lalo na guys, masama ang pakiramdam ko kasi kanina pag alis ko po sa bahay, medyo makulimlim na. Pero naghatid po ako doon kanina sa terminal, doon kay boss, kay big boss, doon sa terminal kasi nga babalik na siya ng kanyang work, guys. Medyo umaambon-ambon na. Pero kanina guys, maaga pa nga po kaming gumising ni nanay. Pagka ganyan po kasi may pasok at ayan nga po si nanay. Oh, ang aga-aga pa nanguha na siya ng mga talbos-talbos dyan sa kapitbahay. Ang sabi niya po kanina, kinakapa-kapa niya nga lang daw po yung itong alugbati, guys. Kasi nga medyo madilim pa.
Maaga pang nanguha ng ano, gulay oh. May alugbati na kami, meron pang talbos ng malunggay.
May talong pa.
Oh, may talong pa. Saan mo gagamitin ko yung talong?
Ay, hindi ito ah. Ayan. Ah, sa akin ito gagamitin.
Yan, alugbati, kinuha niya doon sa aming bakuran. Tapos may isa pa. Palagay ko na meron pa doong talong, Nay. Oh, maganda siya. Oh, malambot oh.
Oo nga.
Diba?
Ang isa lang.
Ah.
Sayang naman ang gagamitin pa ko, te.
Ha?
Alam ko magamitin ko para sa akin. <coughs> Alugbati, parang, ano, yung mga ano ko.
Ah. Ha?
Yung alugbati, ingkap-kap, para.
Ah, kinapkap mo? Kasi nga sobrang aga pa nung nanguha ka.
Oo. Oo. Dilim pa nga.
Ah.
Ingkap-kap ko lang kay para makita ko nga alugbati. <laughs> Masita mo ang makita.
Ka nagdala ng ilaw.
Wala na ah.
Ah. Oh, bakit ganyan?
Oo, oo. Oo. <laughs> Mabilas ko lang yan.
Inuubo pa nga ako niyan dyan, guys, kasi nga sabi ko sa inyo medyo masama ang aking pakiramdam. Pero dalawa na kami ni nanay ang nag-prepare ng aming lulutuin na laswa. Kasi guys, alam nyo, meron kami ditong kalabasa. So instead na masira, lulutuin na lang namin kasi hindi na rin kami nakakakain ng laswa. Isa pa, gusto ko rin matikman ni Yayam yung mga ganitong klaseng gulay, yung mga simpleng gulay lang guys, para masanay siya sa lasa. Kaya ayan, nilutuan na namin ni nanay. Kasi guys, kanina, alam nyo, maaga pa po ako. Ako po talaga yung unang-unang gumising. Tapos, siguro mga 4 o'clock pa lang yun. Si nanay natutulog. Hinayaan ko lang siya guys na matulog. So, nagluto-luto na ako dyan. Nag-start na ako. Kaya pagising nanay, kumuha na nga lang siya ng mga gulay dyan sa may labasan, sa may malapit sa bakuran namin guys. Kaya, ayan, hinabol niya na lang yan. Kasi ayaw ko rin naman na makaistorbo kay nanay sa tulog niya kasi nga sobrang aga pa noon. Ako, sanay po ako na gumigising ako ng maaga. At lahat ng mga ginagawa ko, gagawin ko na hanggat may oras pa at hanggat hindi pa gumigising si Yayam. Kasi nga po, unang-una, ipaalis po ito si Bossing, pabalik po siya ng work niya. At ako naman po, may pasok. So, kailangan bago po kami umalis, nakapagluto na ako at wala na kaming gagawin. At saktong-sakto na lang, pagka gumising si Yayam, wala na rin gagawin si nanay. So, focus na siya kay Yayam, guys. Pero kanina, Nung pag-alis nga namin sa bahay, makulimlim na. Pagdating dito banda sa may malapit sa Irawan, malapit na po siya doon sa terminal, eh, ayan, nag-unti-unti na, umaambon na siya. Kaya yung instead na gumaling ako, eh, ito, <laughs> nadagdagan na naman guys, yung ubo-ubo ko. Parang hindi na ako gumagaling. Kasi nga, lagi akong napapawisan, minsan hindi ako nakakapagpalit or minsan ganyan naambunan. Talagang hindi mo talaga masabi ang panahon kasi nga, paiba-iba ng weather dito sa atin. Kung gugustuhin ko nga lang, ililipat na ako ng ibang bansa guys. <laughs> At ito na nga po, malapit na tayo dito sa terminal. Dahil nga sa sobrang aga pa, kukonti pa nga lang yung mga tao na nandito. At sinabayan pa talaga ng pag-uulan-ulan, pag-ambon, kaya ganyan, kukunti pa yung mga pasahero na pumupunta. Pero siguro mamaya-maya konti, dahil nga sobrang aga pa nito guys, nag-aantay pa, talagang nakikiramdam pa yung mga pasahero. Siguro yung mga naunang pumunta rito, yung mga maaga pang pumunta, iyon yung mga gustong maaga pa rin makarating doon sa kanilang pupuntahan. So paano ba yan? Hanggang dito na lang po muna. Bukas ulit!